Napakasakit po, kitang kita ko po nung binaril. Wala pong kalaban-laban, wala po akong nakitang na sinasabi nilang drug by bus operation po, wala po. Nang laban, wala pong baril. Nakasakay po ang kapatid ko sa motor. Pagbaba po ng sakay ng coaching grain, dalawa, binaril po nung isa, wala pong kalaban-laban. Sinabi mo na binaril yung kapatid mo. Opo. At sinasabi mo sa committee na to, na malapit ka lang. Tama? Opo, malapit po ako. Doon ba nakita mo, ano ang bumarel? Lalaking pulis o babaeng pulis? Sa pagkakalap ko po, tomboy po siya. Sabi mo, babae yung bumarel sa kapatid mo. Opo. Yan bang police woman na yan ang sinasabi mo? Siya po, siguradong sigurado po ako. Sir, confidential po yun, sir. <laughs> Ano ko po malalaman, Madam Michi, na nagsasabi ka ng totoo? Now, matanong kita, alam mo ba kung yung confidential agent ninyo ay official confidential agent ng PNP? Huwag mo akong pasukin, papasukin doon at baka ikaw ang maiipit. Yes, Your Honor. and uh, si uh, Colonel lang, si op ngayon, siya yung na, na pumalit. So right away after you heard about this uh, problem, you relieve all those uh, men and officers. Yes, Your Honor. Okay, Colonel uh, Lintag, uh, um, the officers who have conducted the uh, by bus operation, I uh, w who is the, uh, the, the, the the team or the, the head of the team who conducted the by bus operation? Uh, please open your mic. paki mo na lang ng mic na sa kalapit. Ayan, ah, go ahead yana. Uh, good afternoon, sir. Uh, the team leader sir is uh, Police Master Sergeant uh, Juan na uh, Makaraig, sir. Si Juan Makaraig. Yes, uh have they complied also with the requirements of the Viva operation? which is uh in accordance with your uh, manual of operation to have submitted a uh, pre-plant operation yes your honor except for the uh, test by, your honor ah uh, the deposure wala silang uh, posura uh, uh buyer uh during the time uh meron po si during the operations uh, meron po silang uh, poster buyer oh, then what happened hindi nakapag uh, Uh, hindi nagkaroon ng test buy? Wala pong test buy, pero yung buy bus, sir, nangyari po. Nangyari yung At uh, nangyari to during the time ng ano, anong oras siya nangyari? At around the uh, 7 p.m. in the evening, sir, of uh, May 28, sir. 7 p.m. And, and six uh, officers were involved, yung anim na to. Uh, we have uh, seven uh, personnel sir in the uh, drug enforcement team sir uh, uh, two uh, are uh, investigators so yung sa uh, buy-bust operation sir uh, five po yung uh, involved sir five yes. yung involved siguro uh, we'll ask din ano, no yung uh, family you know? uh, can you kindly uh, paki ano po sa amin paki kwento uh, ang nangyari Uh, sa sinasabi nila that um, uh, it was a uh, uh, bypass operation and according to your narration to uh, deputy speaker and to us uh, it was not so you have the floor ito yung pagkakataon nyo yeah, uh, magandang hapon po. Bali po ako po yung kapatid ng binaril po nilang si Brian mga 620, 6 20 basta po humigit kumulang ng alas 6 na baril po yung kapatid ko nalaman ko pong 7 o'clock dinala sa ospital at 7 o'clock din sila nag ng operation po. 6.25 po, barrel na po ang kapatid ko. Pero hindi po nila agad dinala sa ospital. Namatay po ang kapatid ko, naubusan po ng dugo. Saan po nila dinala? Napakasakit po, kitang kita ko po nung binaril. Wala pong kalaban-laban, wala po ako nakitang drag. Na sinasabi nilang drug by bus operation po, wala po. Nang laban, wala pong baril. Nakasakay po ang kapatid ko sa motor. Pagbaba po ng sakay ng coaching green dalawa, binaril po nung isa, wala pong kalaban-laban. Mr. Chair, if I may. Yeah, uh, Sige, Busita. Mister uh, Mr. Laresma mga gaano kalayo ka doon sa pinangyarihan? More or less, ilang meters? Mga ito lang po, tsaka yung... Okay. Po. Uh, Colonel Litag, Mr. Chen. Nandiyan ba si ano? Police Master Sergeant uh, Makaraig? Ah, dito po, Your Honor. Mr. Chair, pwede ba kay Mr. Uh, Police Master Sergeant Makaraig? Nandiyan ba? Yes, nandiyan. Sige, you can ask question, uh, Congressman Busita. Ilan yung operatives do sa insidente na yon? Bali po ay lima, Your Honor. Lima. May, sa out of five members, operatives, may kasama ba kayong policewoman? Wala. Meron po, Your Honor. Okay. Thank you, Mr. Chair. Uh, Mr. Laresma, sinabi mo na binaril yung kapatid mo. Opo. At sinasabi mo sa committee na to, na malapit ka lang. Tama? Opo, malapit po ako. Doon sa nakita mo, ano ang bumaril? Lalaking pulis o babaeng pulis? Sa pagkakalap ko po, tumboy po siya. So, babae? Babae po. Ah, uh, Mr. Chair, nandyan po ba si, uh, Police Staff Sergeant Michi Perez, yung nag-act as poster buyer. Your, Your Honor, andito po. PSSG Michi Perez, Your Honor. Pwede ka bang tumayo, Police Staff Sergeant Michi Perez? Mr. Laresma, sabi mo, babae yung bumaril sa kapatid mo. Opo. At base sa team leader, isa lang yung kasama. Opo. Yang bang police woman na yan ang sinasabi mo? Siya po, siguradong sigurado po ako. Okay, thank you Mr. Chair. You may take your seat. Police Staff Sergeant Michi Perez. Ah, uh, Michi Perez. Base do sa report na nakarating sa Regional Director ng Police Regional Office 4A General Lucas Ikaw ang nag-act as Buyer, tama? Yes, Your Honor. Nagkaroon ba ng bentahan? Wala. May bentahan po, Your Honor. So, nakabili ka? Yes, Your Honor. Nandito rin sa report na nakita mo allegedly na may firearm. Nakabukol. Itong nasawi. Tama? Yes, Sir Aldon. Paano mo nasabing may sidearm siya? Paano? Sir, nakabukol po dito sa may bandang harap na kaliwa nung bewang niya, Sir. Bandang kaliwa. May nakabukol. So, nung makita mong may nakabukol sa gawing kaliwa niya, anong ginawa mo? Sir, nag-iingat na po ako, sir. Medyo baka, sir, eh, fire um, sir, yun eh. Anong nakita mo, anong ginawa mong pag-iingat? Sir, stand still lang ako kasi, sir, baka makahalata na uh, intel operative ako. Baka putukan agad ako, sir. Sabi mo, baka makahalata. Pero sabi dito sa report sa regional director, nakahalata yung biktima. Ano ba ang totoo? Nakahalata? O baka mahalata? Sir, sa report po, Your Honor, nakahalata yung uh, si Brian Laresma, sir. Nung, oh, sige. Nung bumaba, sir, yung mga kasamahan ko na operatiba, sir. Okay. Uh, so, clarification lang, ano, Congressman. Uh, lang kita kasi medyo naligaw ako doon. Uh, may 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 if you will allow na. Uh, yes, uh, Mr. Chair. lang uh, yung bang uh, pangyayaring 'yon uh Ardi, saan ba nangyari yung uh, yung uh, incident nung barilan? Uh, according po sa uh, <coughs> report is uh, sa may uh, boundary ng uh, San Juan and uh, Chaong, Your Honor. So sa tulay, um, di ba may bridge doon? Yung boundary? Yes, Your Honor. So sa bridge nangyari yung Barilan. Yes, your honor, sa maituloy po. So kung sa bridge nangyari yung Barilan. So yon ang uh, inoperate niyo ano? Ah, to si yung uh, si Michi Perez. So doon talaga yung tagpuan ninyo? Yes, your honor. So nung nandoon lang kayo sa area ilang sasakyan ang uh, nakatigil do sa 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 bridge? Bale, sir, yung sinasakyan ko pong motor, ba, at saka, sir, yung nakaposisyon namin na nakasasakyan na four wheel, sir, yung Bios, the green. Bale, sir, dalawa yung sasakyan. Pero magkalayo, sir, sila nung ano. So, katext mo si, ano, si Laresma? No, Your Honor. Ang... Si, paano ka nag uh, nag, uh, nagpo sa kanya na bibili ka? Your Honor, ba, uh... Paano mo siya na-contact? Humigit ko mo lang your order 640 ng... Hindi, tinatanong kita, paano mo na-contact si ano? Confi si, paano mo siya asset? nagsabi, paano nasabi na, oh, magkita tayo dito sa, sa tulay kasi bibili ako ng ano, ng uh, droga. Your Honor, yung confidential asset po yung kausap niya. Balik... Hindi, paano nga kayo magkikita doon? Paano mo siya na-contact? Kasi po sure ka, di ba? Yes, so, siyempre, may kontak ka doon para sabihin na, oh, sige, magkita tayo dito, bibili ako. Parang ganun, di ba? O paano mo siya na-contact? Sir, ito yung, yung confidential asset po namin, yung alpha namin po, yung kausap niya. Bali, sir, nung kausap niya, ibinigay e na, sir, niya yung description ko, sir. Yung suot ko. And then kasi sabi niya, nung ni Brian, na pupunta na siya doon sa Mr. area. Chair. Yes, o, oh, congressman uh, Ako, please. Sa dami na nang inimbestigahan natin na illegal by bus, may participation palagi ng confidential agent. At yung confidential agent na yon yun na nagtuturo, doon sa subject na by operation. May I ask, Mr. Chair, pwede ko bang tanungin yung uh, si uh, Madam Michi? Sino po yung confidential agent po ninyo? Sir, confidential po yun, <laughs> Paano ko po malalaman, Madam Michi, na nagsasabi ka ng totoo? That's a very good excuse yung sinasabi niyo. Now, matanong kita, alam mo ba kung yung confidential agent ninyo ay official confidential agent ng PNP? Huwag mo akong pasukin, papasukin doon at baka ikaw ang maiipit. Sorry, yung confidential agent mo niya official na confidential agent ng PNP? O agent-agent nyo lang? Sir, ano po siya BIN, sir? Sagutin mo ako. Hindi mo sinasagot yung tanong ko. Official po, sir. Ano? Official po, sir. Official. Nakalista sa official agent ng PNP. Baka hindi mo alam ang ibig sabihin no? nakalista sa official agent ng PNP. I do not know kung na-assign ka na sa intelligence unit ng Philippine National Police. Ngayon, sagutin mo ako. Meron ba siyang appointment na confidential agent ninyo? O how siya na agent lang ninyo? Sir, meron talaga sir appointment, sir. Oh. Uh, Mr. Chair, may I request whoever is in possession of that authority that he or she is a confidential agent be submitted to this committee? Yes, uh, we'll Because be Because if for he, that. she is found lying, ay eh, kagaya ni Honorable Paduano, papakwa site in contempt ko rin siya. Yes. Thank you, Mr. Chair. Yeah, Michi, uh, uh, with the indulgence of uh, Congressman Basita, I'm sorry, ano, you know, very crucial lang itong uh, i-discuss natin. Uh, Michi Perez, may we remind you, uh, again, lagi namin sinasabi to, binibigyan namin ng pagkakataon. Huwag ka magsisinungaling dito talaga. So, ang sinasabi mo, may nag-text sa kanya kaya pumunta si, uh, si Brian uh, Laresma doon sa Tulay para magpalitan, di ba, ng uh, pagbili ng uh, drug at yung pera, di ba? Uh, bibigyan ka namin ng pagkakataon na yung confidential agent mo, na sinasabi mo, confidential uh, informant mo, uh, na pumaten sa susunod na hearing namin. Okay? And inform us of those communication or texts that transpired between Brian and that informant. No? Because right now, no, I heard, and this uh, brother of the victim will be submitting to us right now. Sasabit sa amin yung kanilang texts na doon sila magkikita ng kapatid niya at doon niya ibibigay yung pera ng pambili noong tinatawag na solar fan Do you have the copy of that text Meron. between you and your brother Meron po Yes So Michi if I see this communication between him and his brother Na doon sila magkikita Sa tuloy na yon, at hindi mo mai ma maipadadala sa amin yung informant mo na nagsasabi na si Brian At yung, yung informant ay makikita doon sa tulay nayon, then we will be citing you in contempt. Now we will give you a chance, Mitchie, ha? Ibigay mo sa amin, right now. sino yung, si yung informant mo, and then we will be asking him or her to be in here. And you, uh, Mr. Laresma, What? kindly submit to us yung uh, uh, yung uh, dokumento uh, na naka-text uh, ikaw at ang brother mo. Okay. Congress mo bisita. Now you have the floor. Thank you, Mr. Chair. Sergeant Perez. Mr. Chair. Nung makita mo na sabi mo may nakabukol sa kaliwang baywang, ano yung ginawa mo? Sergeant Perez. Mr. Chair. Yes, your Honor. Nung makita mo Sinabi mo may nakabukol sa kaliwang baywang anong ginawa mo? Sir, tinuloy ko lang po yung transaction, sir. Tinuloy mo? So, nagkabentahan? Yes, sir, honor. Okay. After na magkabentahan, anong sumunod na pangyayari? Sir, yung sa pre, nag pre arrange pagkaabot ko, sir, nung, ano, nung basura, sir, nag pre arrange signal na, sir, ako. Okay. Doon sa report, lumalabas may tatlong putok eh. At ngayon, sinasabi na Mr. Laresma, ikaw ang bumaril do sa kapatid niya. Now, do sa tatlong putok, may pinutok ka ba o wala? Meron sir, isa sir. Isa. Sinong unang pumutok? Si Brian Laras mo, sir. Ano ang gamit niyang barel? Caliber 38 po, sir. Ano ang distance mo kay Mr. Laresma doon sa namatay? More or less, sir, ano, 5 meters. 5 meters. So, kung sinasabi mong 5 meters, pamilyar ka ba sa 5 meters? Pwede ba, Mr. Chair, tumayo si Sergeant Perez? Gano'ng kalayo yung 5 meters? Diyan sa harap mo, ituro mo. Sige, gano'ng kalayo? Ito so, sir, sir, Alin dyan? So, sir, na ito, sir, Yung edge ng table? 5 Yes sir. Yung edge ng table? Ito sir, table to na. Yung tapat ko sir, at saka ayan, sir. Gusto mo bang... So, yung kontatlo yung putok doon sa report, isa sa'yo, kanina yung dalawang putok? Kay Brian po, sir. May anting ka ba? Opo ka lang. Five meters, hindi ka tinamaan. Tama ba? Tama? Yes, sir. So, nung nakaputok siya ng dalawa, Saka mo siya pinutukan, tama? Yes, sir. Parang hindi ka panipaniwala yun eh. Kasi nakadalawang putok muna siya bago ka pumutok, Mr. Chair. Anong height ni Mr. Laresma, yung namatay? More or less, sir, 5'6, sir. 5'6, more or less. Bakit ang tama sa paa? Anong sir, intention mo? Sir, i-disable, sir. At saka, sir, uh, iligyang nasa, na napiligtan na, sir, ako na paputukan, sir, si Laresma ng issued firearm ko dahil uh, nasa panganib na, sir, yung buhay ko at saka yung buhay ng kasamahan ko, sir. Kaya mo pinutukan sa paa? Yes, sir, para ma-disable lang. So, sir. after na maputukan siya pa sa paa, anong ginawa ng operatiba? Sir, dinala, sir, sa hospital, sir. Dinala sa hospital. Uh, Mr. Chair, uh, RD, by the way, Mr. Chair, RD, mayroong autopsy report na po ba? Uh, Pasit po, Your Honor. Ano daw po ang cause of death ng ano? Autopsy. Uh, the uh, cause of uh, death was uh, <clears throat> due to a uh, gunshot wound to the lower uh, extremity, Your Honor. Okay. Uh, Sergeant Macaraig, Mr. Chair. Yes, sir. Totoo ba yung report na yung BIOS green walang plaka? Yes, Your Honor. Ganon din yung motorsiklo? Yes, Your Honor. Kanino yung BIOS na kotse? Service po namin mga Intel, Your Honor. Okay, service. Pero kanino nakarehistro yon? Bali po ay sa paggamit po ng LGU. So sa local government unit? Yes, Your Tanong, bakit walang plaka? Uh, tinanggal po namin sa Jayor Honor dahil sa dami na po ng aming nahuli ay kilala na po yung sasakyan namin ng karamihang mga adik, Your Honor. Yung motorsiklo na walang plaka, kanino yon? Doon po sa inuulit ni Pesis Perez na Alpa niya. Okay, Alpa. Ardi, Mr. Chair, tama ba na pag nag-operate walang plaka? No, Your Honor. Okay. Uh, RD, hindi naman po kayo mag-general kung hindi kayo dumaan sa lahat ng mga assignments like operation, intelligence, admin functions. Sa inyo po bang investigation, RD? Is it armed encounter or not? Based on the uh, result of the investigation, uh, dito sa report po nila, it's an um, encounter but the uh, inv investigation shows uh, otherwise, Your Honor. That's why nga po, nakapag-file tayo ng uh, murder case sa uh, uh, Lucena and uh, nagkaroon po tayo ng uh, pre-charge sa uh, investigation sa admin naman, Your Honor. So, yun lamang po, Mr. Chair. Okay, by the way, balikan ko lang. Para malinaw, no? Kasi, para malinaw, no? Naintindihan ko naman yung sagot mo, RD. Eh, baka naman hindi naintindihan ng ating mga kababayan. Para malaman nila yung tama at maling trabaho ng polis. Arm encounter ba? Yung insidente? hindi po? Based po sa investigation, uh, wala pong uh, arm encounter kaya nga po nakapag-file tayo ng uh, murder case laban dun sa uh, limang limang police, Your Honor, and uh, nagkaroon po tayo ng uh, pre-charge sa uh, investigation being conducted by PS, Your Honor. Yun ang maganda sa iyo, RD. Hindi ka konsintidor. Yun ang gusto po nating madinig. Madinig na ating mga kababayan na hindi ka-bias. So may kaso na, murder case, itong mga operatiba. Tama po ba, Ardy? It was uh, submitted, Your Honor, sa Piskalya yesterday, Your Honor. So doon sa mga ibang pulis na nakikinig ngayon, huwag ninyong isacrifice yung karir ninyo, huwag ninyong isacrifice ang future ninyo, huwag ninyong isacrifice ang future ng pamilya ninyo. Gawin nyo yung tama yung nakasanayan yung mali, talikuran na ninyo. Kasi po dito sa Kongreso, particular dito sa Committee on Public Order and Safety, hindi kayo lulusot. Marami nang na-dismiss. Marami nang nakulong. Pag hindi kayo nagbago, sunod-sunod kayo. Si General ako, ako, pareho kaming retired police. Mahal natin yung PNP. Pero kailangan natin mas mahalin natin yung ating mga kababayan, public service. Yung lamang Mr. Chair. maraming And, salamat. Uh, po. Thank you so much uh, Congressman uh, Bosita. before I recognize Congressman Acop. And that's the re very reason why uh, we continue resolution number 776. Uh, dahil itong resolution 776, uh, ano lang to eh, Region 4A lang to eh. And uh, prior to this, we have already a motion that was moved by Congressman uh, Erwin Tulfo to extend, di ba, yung sa ibang region. Kasi uh, mukhang napapansin namin na ginagamit talaga ang bypass operation to, to conduct criminal activities. And this committee will never, never allow such thing to happen. Kaya, eto nga, babalato sa ating mga kapulisan, no? Ito naman eh, kakaunti lang naman itong mga bad eggs. As, as always, sinasabi namin, hindi naman ito lahat. Ang problema na naapektuhan ng organisasyon, naapektuhan si, uh, si General Lucas because maraming mga pasaway doon sa region, region namin, which started when the good congressman from Antipolo started to investigate a uh, case against a uh, certain major prosincula, which now is uh, already dismissed from uh, the service and uh, have a criminal case against him. So, hindi namin kayo titigilan to mga bad eggs, please. And to all the people, ano, mga ating mga kababayan na may ganitong klase ng problema, huwag po kayo matakot. Kami, hindi kami natatakot dito. And I'm very thankful to sa mga people like you na nire yung mga ganitong klase ng uh, ng uh, insidente for us to uh, to validate. Pero we are warning those, ano, those um, who are just acting, no? Na, na iniisip nyo na mapapalusutan nyo kami dito. No. We will never allow that this committee will be used for that purpose. And sa amin, kung biktima kayo, ipagtatanggol namin. Pero kung kayo gagamitin nyo ang committee ito, then may kalalagyan din kayo. Pakukulong din namin kayo dito kung nagsisinungaling kayo. Congressman Akop, now you are recognized. Thank you, Mr. Chair. Magandang hapon po sa atin lahat. May I ask the RG? Oh, Did I hear it correct na kayo po ay uh, nag-iimbestiga doon sa mga participants sa operasyon na ito? Uh, yes, uh, <clears throat> yes, Your Honor. Menno, ano po ang dahilan ninyo? Bakit nyo pinaimbestigahan po sila? Your Honor, uh, the uh, suspect turned uh, victim may uh, namatay po, Your Honor. Is it standard operating procedure of the Philippine National Police pag yung biktima ay namatay? Pag sa bypass operation eh kayo ng investigation? On the part of uh, yes, uh, your honor, uh, motopropio po uh, pag po ang uh, involved and uh, as the uh, regional uh, di director, it is my obligation your uh, honor to notify throughout surrounding the incident, Your Honor. So, I immediately directed the Provincial Director of Batangas to conduct an uh, investigation, Your Honor. Uh, tapos na po ba yung investigation? Uh, ng uh, Provincial Director ng Batangas? Your Honor, the Provincial Director uh, is uh, with me. Baka pwede pong uh, siya po yung uh, sumagot, Your Honor. Magod siya sumagot. Ardi. sa mga statements mo, parang duda ka rin sa report ng iyong mga opisyal.